Ating suki na at laging tinatawagan, constitutional law expert at dating Pangulo po ng Integrated Bar of the Philippines, IBP, Attorney Domingo Cayosa. Attorney Cayosa, good morning po sa inyo, sir. Orly Trinidad po ito, Weng Salvacion sa Saksi sa WB, Radyo na TV pa.
Good morning, sir.
Good morning, Weng and Orly. Magandang umaga po sa lahat.
Although meron ng pahiwatig ang liderato po ng Senado na mukhang may mga dadalo naman po mga ilang inimbitahan sa pagdinig. Although Malacanang ay kay President Secretary Claire Castro, wala pang malinaw na instruction kaugnay po dito sa pagdalo ng mga miyembro ng gabinete na iimbitahan. Nung nakaraang linggo kasi naging usapin dito ang pagkakaroon ng constitutional crisis eh. Lalo-lalo na sa usapin ng executive privilege. Sa tingin niyo ba may punto talaga at magkakaroon talaga ng matinding banggaan sakaling igiit o isaalang-alang itong executive privilege na binabanggit po ng Malacanang doon po sa kaso ng paghatid sa pagdala ho sa The Hague na Netherlands ng dating Pangulong Duterte, Attorney?
Well, hindi na dapat sapagkat itong executive privilege, hindi naman bago ho ito eh. This is already a settled constitutional law doctrine. <clears throat> Marami na hong desisyon ng Supreme Court tungkol dito. So there is already sufficient guidance sa mga senador at sa executive kung anong ibig sabihin nito. So hindi dapat o hindi sana hahantong sa girian, pataasan ng kilay kumbaga o kaya banggaan sapagkat napasadahan ho ito ng Supreme Court sa mga nakaraang mga kaso at mga nakaraang panahon.
Ano po ba ang dapat mag-prevail, Attorney Cayosa? Kasi ang sinasabi ni Senate President Escudero ay, di ba, para maiwasan ang constitutional crisis, kasi may executive privilege ang executive na kinilala at pinagtibay pa ng Korte Suprema, habang may subpoena power naman po ang Senado. Sa ganitong punto, pag doon sa punto niyo ng banggaan, sino ang dapat mamayani? Yung executive privilege o yung subpoena power ng Senate?
Well, executive privilege or the subpoena power naman ng Senado, they don't cancel each other out.
Opo.
The fact that there is a constitutionally recognized na constitutional principle of executive privilege, hindi naman ibig sabihin baliwala yung subpoena ng Senado. So, malaya pa rin silang mag-issue ng subpoena, pero yung executive naman, kung sa tingin nila yung impormasyon is sensitive, it pertains to national security, diplomatic relations, military affairs, internal deliberations within the executive branch, eh, they will claim na sakop po itong gusto niyong pag-usapan o itanong sa executive privilege, then walang gulo yon.
Mm.
Now, kung ipipilit ng sino man, ng Senado halimbawa, eh pupunta sila sa Supreme Court ulit.
Mm. Mhm.
Mukhang yun ang iniiwasan ni Senate President Escudero na baka pupunta sila sa Supreme Court ulit, eh baka mas lalong mapapalawak <laughs> yung doktrina ng executive privilege kasi sa mga nakaraang mga desisyon, eh medyo yung Senado eh nasupalpal kumbaga, no?
Mhm. Yes. Oo.
Though it's not absolute, it's on a case-to-case basis. So
Siguro.
Ibig sabihin, kailangan nilang dumalo at depende sa tanong. Sa tingin nila isasaklaw sa executive privilege, huwag nilang sagutin at igiit ang executive privilege, pero hindi pwedeng hindi dadalo. Tama, ganun ba, attorney?
pwede hong ganon. Pero ang logical effect, ganun din, di ho ba? Yun din ang isasagot nila. So, maganda rin kung sumulat na lang ang
Mhm. Senado.
executive branch. But you have a point kasi nga, baka lang meron pa silang mga itatanong na wala namang kinalaman dun sa national security, diplomatic relations, military affairs, or internal advice or deliberations or communication in the executive.
Mm. Mm.
So, yun, eh dapat naman sagutin nila. You know, but
Attorney, ano to lang, mag-atras na ako ng konti, siguro para bago pa natin palawigin yung discussion, paliwanag natin, ano ba ang executive privilege? Ano mga impormasyon po ang sakop nito? Ito ba ay mga impormasyon na delikado para sa seguridad ng Estado? At bakit gano'n na lang yung paninindigan ng ehekutibo na hindi namin pwedeng isapubliko ang mga napag-usapan between the cabinet at saka ng presidente?
maganda natanong mo yan para ilinaw natin. Ano, kasi yung executive privilege, wala ho yan sa konstitusyon.
Opo. Mhm.
So, mali ho yung ibang nagsasabing, malinaw sa konstitusyon. Wala ho yan sa konstitusyon. But it is a doctrine that has evolved because of cases brought to the Supreme Court at sa Pilipinas at nauna na dun sa Estados Unidos o United States, yung Nixon case, di ba?
Mhm. Mhm.
Na kung saan sinabi ng Supreme Court doon na there are some information na pwedeng hindi ibigay ng executive because of yun nga, yung mga sinabi. Yun, nagbase din ang Supreme Court natin doon kasi halos ganun din naman yung ating constitution. So, in the case of Ermita, Senate versus Ermita noong 2006, nung Neri versus Senate naman 2008, at saka Estrada versus Sandiganbayan 2009, Lumabas itong issue na ito. So, it is a product of judicial interpretation
Okay.
Mhm.
na kung saan it allows the executive to withhold sensitive information para hindi unduly restrained o hindi makompromiso naman yung functions of the executive.
Mm. Oho.
Ito ho yung state secrets privilege, yung presidential communications privilege, at saka yung deliberative process privilege ng executive.
Pero
Mhm, mhm.
Na,
binabanggit yung mga kasong yan, yung mga jurisprudence Attorney Cayosa, isa hong malinaw dyan, merong issue of irregularity.
Mhm.
Kaya yan din ang isa sa tiningnan ng Supreme Court. Dapat din bang tingnan, dapat din bang resolvehin muna sa puntong ito, sa usaping ito, habang pinag-uusapan niyang mga executive privilege, kung meron talagang irregular, bago tingnan kung pwedeng igiit, imbitahan pa rin at isaalang-alang itong executive privilege conflict nito, Attorney Cayosa.
well, no, normally, dapat, kaya nga maganda yung nag-uusap sila eh.
Okay.
Kasi mahirap yung hindi nag-uusap tapos nagbabangayan sa media. Ang perception ng taong bayan, magulo ang ating gobyerno, di ba? Sa dami ng problema, daming mga skandalo, eh, nadadagdagan pa ng bangayan na ganito. Kasi nga, kung malinaw lang, ano ho pa bang gusto niyong itanong, eh di, pwede, wala namang problema, di pupunta sila. Tapos kung makita naman nila na it will now pertain to state secrets, presidential communications, or yung mga advice, deliberation within the executive sa Malacanang, eh di sasabihin, hindi ho pwede yan kasi meron na tayong desisyon ng Supreme Court. So at least, hindi sana, pero mukha kasing basta pupuntahin sila dito. Kami nang bahala kung anong itatanong namin.
Mm.
So, hindi maganda yung gano'n.
Mm.
<laughs> Mas maganda yung mag-usap-usap sila para isang gobyerno lang ho ito eh. Di ba?
Okay. Attorney, may ang Senado at Kamara kapag may congressional inquiry, meron silang tinatawag na executive session kung saan ang mga issue ng national security, ang national security issues, doon pinag-uusapan kasi hindi pwedeng isa publiko.
Doon pinag-uusapan.
Ang ehekutibo ba pwede pang mag-invoke ng executive privilege kahit sa loob po ng executive session?
Pwede ho. Pwede ho yun.
Mm.
Pwede. Kasi like, halimbawa, yung deliberative process privilege, ibig sabihin, yung mga, siyempre kung may mga maseselang desisyon, may mga kanya-kanyang kuro-kuro, mga cabinet members, mga consultants, mga na nag-a-advise sa presidente.
So pwedeng panindigan. Mm-mm.
So, ang practical reason kung bakit sinasakop yan ng executive privilege, kasi nga, hindi maganda na ilagay sa fishbowl, kumbaga, ang executive, na lahat na lang ng ginagawa, lahat na nangyayari, makikita
Mm-mm.
Mm.
ng ibang sangay ng gobyerno o ng publiko.
Mhm.
Kasi nga, yung iba, eh matatakot na yung iba magsalita, di ba?
Mm.
Aha. At saka lalo na kung may dumadalo doon na chismoso na hindi
Kasi nga, maibubulgar.
<laughs> Kahit executive privilege, ano?
dapat pinag-uusapan ng public, wala pang 30 minutes, kumalat na. Uy, sinabi niya raw, teka muna, executive session to.
Kahit executive session, oo.
Sino nagsabi sa inyo? Ang daming ganyan, attorney.
Totoo. Kahit mga senador eh, gumagawa nun.
Oo.
Mm.
So yun ang practical reason for efficiency. Kasi nga naman, pag hindi naman confidential yan, eh sino ba magsasalita? Di ba? Eh, halimbawa, minority opinion ka lang, pero lalabas pa rin yan. Eh di talagang ibibilad ka naman for your honest opinion or advice, di ho ba? Kasi wala namang perpektong mga advice. So, yun ang isang practical reason. But this is the exception rather than the rule. Di ba? Yung ibig sabihin, kung hindi naman makakasama sa efficiency ng gobyerno, hindi naman na bubulabog yung mga gawain ng mga matataas na opisyal na tumutulong sa presidente, o kaya it doesn't pertain to national security o yung diplomatic communications.
Mm. Mhm.
Kasi mapapahiya din naman yung kausap nating ibang bansa o ibang mga foreigners kung lahat yan ibubulgar
Yes.
Tama po yan.
natin, di ho ba?
Oo.
So yun ang rason. So it's more of an exception rather than the rule. Kaya yung binabanggit yung executive session, isang pamamaraan yan as a compromise.
Mhm.
Ang mahirap kasi, eh kahit executive session, paglabas nila, eh may mga
May marites.
Oo.
nagsasabi, o hindi lang nila, sabi nila, "I will not name names, pero
Yan.
Yan.
ganito," eh di wala ring nangyari, di ho ba?
Oo. Mm. Alright.
Attorney Cayosa, maraming salamat sa inyong binanggit.
Sir, thank you.
Totoo yun.
Totoo naman.
Salamat po sa inyo.
<laughs> Good morning, sir.
Sa ulitin po.
Good morning, maraming salamat po.
Thank you.
Attorney Domingo Cayosa po, constitutional law expert na dating Pangulo po ng Integrated Bar of the Philippines. Nakakatawa itong mga reaksyon nating
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.